Ano po, so? Sobrang ingay. Wala pala starter, ano ba? Wala starter. Kicker lang, ano? Kailan po nagkaganito to? Mga boss, oh. Ilang taon na po ito? 6 na taon. Ngayon na bumigay, mga boss, oh. Ito po, ang may umingay po dito ay connecting rod. Connecting rod po ang bumigay dyan. Kaya ganyan ang tunog. Yan. Connecting rod po yung maingay dyan, mga bossing. Yan. Babaklasin natin, hiwagin natin yan. Sir, oh, tama yung hinala natin talaga na connecting rod, oh. Tama yung sira na pinapapalitan natin, connecting rod. Yan po yung tama niya, oh. Yan po yung naging bangas. Itong bangas na to, laking bagay po ito at talagang napakaingay. Dapat po lahat yan ay plain. Yan. Ang laki ng tama. Tapos dito, may tama talaga yan, oh. Yan. Ang laki. Kaya sobrang ingay. Tapos yung bearing, sinisinsil yan. Kaya pag yan ay kinalas, palit talaga yan. Mga machine shop talaga, pag yan ay nagpalit ng connecting rod, talaga ang side bearing kasi po nasa gitna ng makina. Pwedeng masira uli, kaya pinapalitan po yan. Yan po. Ayan na. Ayan na po. Mga brand new na po yung mga bearing natin. Oh. Original din po yan. Monarch. Yan. Yan po yung brand natin. Oh. Yan. Tapos mga gasket, original lahat. 00. CG125. Ayan na. Bubuuin natin. Lilinisin ko muna ng gas para malinis ang loob. Tapos isa pa, lagi nyo titingnan, mga bossing, ito. Yan, ito po ay may kinalaman. Meron po nag-request sa atin na customer kung bakit daw kapapalit lang daw ng needle bearing ay nadudurog pa rin. Okay. Okay na, bossing. Okay na po yung ating ginawang Rusi 125 from Tiaong. Andarin natin. Mahirap lang sipahin, gawa ng kicker. Ano po yung andar? Okay, boss, paandarin mo nga. Ayan. Napakayumi na, mga sir, oh. Yun lang po ang sakit niya, connecting rod. Tapos po, lahat ng gasket, pinalitan ko na. Para po walang katulo-tulo. Nabomba na rin ang langis. Pinakita ko kanina, nabomba ang langis. Okay na po. Balik na sa dati. Quality na po yung andar, oh. Ayan, salamat kay shoutout po sa toda nyo ng Tiaong ng Batang City Mall.
Batang City Mall.
Yan. Okay na okay na ulit, makakabiyahe na ulit. Batang City Mall po.
<laughs> Okay na okay na po Rusi 125 mga sir. Tapos eh, napansin ko po sa kanya, yung magneto, sira na rin. Natatanggal na po yung pinaka-magnet. Ang ginawa ko mga boss, natatanggal, binigyan ko na lang si sir.
Bigyan ako, binigyan.
O yan o. Hindi ko na Yan.
Bigyan ako na kay sir ng kuha, sa magneto.
<laughs> Hindi ko na po pinabayaran yung magneto. Mga boss, binigay ko na lang yung magneto kasi po tanggal yung magnet. Delikado po yun, baka po mag-stack up. Hindi na po pinabayaran yun mga sir. Kanya na po yun. Kasi kung bibili pa ng magneto, napakamahal po nun. O yan mga sir, oh. Okay na okay. Oh, pwede na uling ibiyahe yan.